Sa batang ako, diyan ka na lang. Kasi bakit? Nandito na tayo sa realidad ng buhay na masaya, na mahirap. Masaya bakit? Kasi masaya ka. Masaya mabuhay. Mahirap kasi kahit gustong gusto mo na magpahinga, hindi ka pwede magpahinga. Kasi bakit? May mga taong umaasa na sa'yo. Sa batang ako, na kontento na sa kung anong meron siya nung bata ka, diyan ka na lang. Na kung anong meron laruan kang meron ibigay sa'yo laruan, okay na sa'yo. Na pwede ka maglaro ng kotse-kotsiyan ni Batman na walang gulong. At tatalian mo lang sa unahan, hihigitin mo. Nalalagyan mo minsan ng, ng gulong sa pamamagitan ng ng ano, ng mga bunga ng mga halaman na nakikita mo lang sa daan. Yung masaya ka na, na maglagay ka ng, ng hikaw-hikawan sa pamamagitan ng sariwang dahon ng star apple. Sa batang ako, salute you. Kasi bakit? Gusto mo, nagustuhan mo yung mga bat, yung bata ka, yung mga ginawa mo ng kabataan. Salamat sa kabataan ko na natuto ako kung paano maging mahirap. Yeah. Yan lang.